Parang si Elektra nga. Ay. Thank you, Lods. Thank you, Lods, at hindi ka na ano, hindi ka nakita ng mga bandido. So yun mga guys, ganito po yung pangyayari. Tinawagan ho tayo ni ano, ni Sando kagabi na pumunta ila kanina ila kina Apple kasi mag-update daw doon. Kaya lang pinilit ko kagabi na makadaan dito. Pero ako lang mag-isa kahit na sa ano, nahirapan talaga ako. Kaya ngayon babalikan ko si ano, si Elektra nandito na naipit. Naipit siya dito kasi marami pa dito mga ano, maraming bandido dito, maraming mga bandido dito mga lods. Ang kanang kamay ni PATIK nandito na pipilitin ko ngayon na makita ko si ano, si Elektra kasi nandito siya, naipit din siya sa lugar na hindi siya makalakad. Kagabi nga ano, pinipilit ko lang naman oh. Naghiwalay kasi kami. Kaya nakasabat ako kagabi. Nakalakad ako mag-isa. Pero dahil delikado yung ginagawa natin, gabi rin ako bumalik. Kaya ito, sa mission ko ngayon is hanapin ko si Elektra na nandito na naipit sa ano. Kasi doon sa daan. Doon na nga ako sa ano, naghahanap na may daan akong ginagawa. Susubukan namin makadaan doon papunta sa may tulay. Kaya ito, hanapin ko muna si ano, si Elektra. Pero ito mga lods, kasi wala pa sila sando, hindi sila nakarating kasi ano, may ginagawa rin si Sando, busy si Sando. Kaya dandahan lang tayo. Kailangan talagang mag-ingat. Yun. May suga, may ano, may ilaw doon. Pero hindi natin maaninag kung sino. Baka isang bandido yan. Ano na dito yung banda na. Dito yung banda lugar mga lods na ano, naiwan na ano, naghiwalay kami ni Elektra. Subukan ko siyang hanapin pero takip-takipan muna natin yung ano, ilaw natin kasi makita tayo. Buti kung wala dito mga bandido. Kaya susubukan natin na bilisan ang kilos.
Subukan natin, bilisan natin kilos kasi mahirap pag dito tayo sa dito sa sapa daan. Ayan. May tao. Tingnan muna natin. Tingnan natin kung positive siya ba yan. Teka lang. Parang si Elektra nga. Ay. Thank you, Lods. Thank you, Lods, at hindi ka na ano, hindi ka nakita ng mga bandido. Thank you, Lods. Hindi ka nakita ng mga bandido. Kumusta rito?
Oo, okay lang ako dito. Nag, ano ako,
Dalawang araw kang hindi nakauwi. Anong kinakain mo?
Saging lang. Eh, naubos na kasi yung saging. Eh, maghahanap pa ako kung mayroon pang saging na makikita ko dito. Parang magugutom na kasi ako. Ilang araw na ako hindi nakakain ng ano, bigas. Kasi hindi ako makatawid ng ano, tulay.
Tulay. Kasi andun naka ano.
Kasi nandun yung nakaabang Bandido marami.
Nakaabang yung mga bandido. So, ito mga Lods, kaya mabuti at ligtas ka. Mag-iingat lang tayo. At babalik ako, binabalikan talaga kita kahit na delikado, mga Lods.
Oh, salamat kayo, Lods. Dol nga imo kong binalikan dito kasi para akong nang ano dito. Ako lang mag-isa.
So, sila Sando kasi may ano, may andun la ka, pinapunta ko ka kina Apple kagabi. Tapos ano, nagtiis talaga tayo ng ano, ng lumakad sa gabi kasi hindi naman tayo pwedeng magpakita din sa araw kasi hindi naman to talagang tama na pumatay ng tao kahit na mga abusado sila. Pero kailangan talaga na maubos sila. Kaya mga lods, samahan nyo kami, mga lods, na ano, tapusin yung video namin para naman makatulong naman kayo, mga lods. Thank you, mga lods. At saka may shout out pala sila rito. Ayan. Sino yan, mga idol? Ako, shout out po kayo nga pala kay ano, kay Sando. Sando. Baka may time ka, balikan mo o rescue mo kami dito kasi hindi naman pwede na kami-kami lang dito kasi hindi kay marami yung mga bandido dito. Nandito pa rin sila sa ano, critical na area. Kami nandito sa critical area. Kaya napakahirap nito. Shout out sa Idol, kaya saka kay Bata, Bata Mandirigma, shout out Idol. Kontakin mo si ano, sana kontakin mo ang team sa Kalam na mapupunta dito kasi yun pala si ano, yung Sino yung mga ano yun? May mga shout out.
Shout out. I-shout out na ko diri dol no nga Albert Rusi, shout out dol.
Oh, Albert Rusi daw.
Simpaw, shout out dol.
Yan, thank you, mga idol.
Marcelino, shout out po da dol. Maria F. Nulyab, shout out.
Yan mga idol, thank you mga idol.
Miguelito Mantos, shout out diha sa imong dol.
Si Miguelito Martos, yan. Oy, idol.
Emeline Admi.
Oh, yan idol. Evelyn Admi, shout out idol.
O kang Jean Ryan Arian Arian.
Arian, Jane Ryan, Arian. Oh, yan idol.
Malayo Si Kuya Bads.
Shout out. Pero ay, ito nga pala, malayo si Kuya Bads. Oh, kilala namin si Kuya Bads Actually idol.
Malayo si Kuya Dol.
Kami kilala ko si idol. Si Kuya Bads kasi ano, dinakip ng mga bandido. Saka palipat-lipat sila ng lugar. Kami dito, nangangailangan kami ng ano ng kunting pinansyal para makapunta kay Bads, pero hindi na namin yon ano, hindi na namin, malayo yon. Pero pipilitan namin naman makapunta para lang ano ma-rescue, makasama kami pag-rescue kay Kuya Bads kasi kawawa si Kuya Bads. Ano, dinakip siya ng mga bandido. Mahirap na pero pipilitin namin na makapunta ka kay Bads. At saka yung kay Dax, yung si Junji na ano na hypnotize ng mga kalaban ng mga bandido. Subukan rin namin yung pupuntahan. Pero sa hindi pa, kailangan talaga namin ng rescue dito. Kami hindi kami makapunta kay Dax, kay Junji at saka Kuya Bads kasi nangangailangan din kami ng rescue dito kasi naipit kami sa gitna ng area na marami mga bandido. Hindi kami makagalaw ng ano talaga kasi naipit kami. Kaya kung sino nakapanood dito ng mga video namin, paki message doon kay Sando na magpa-rescue kami dito. Kaya pa-rescue kami dito. Electra Adventure at saka Edwiness Vlog kasi naipit kami dito. Hindi na namin paabuti na baka madakip kami o ano. Basta kay hindi namin talaga makakaya mga bandido to kasi napakarami. Saka nandito mga bandido, baka makita namin o lulusubin na namin o hindi namin alam o kami bang lulusubin. Kaya sa panahon ng ito mga lods, Sino ho yung talagang nakapaningin, nakapanood ng video namin? Sana masabihan nyo sila, yung mga lahat ng vlogger na pumunta dito, na magpa-rescue kami dito kasi naipit kami sa mga bandido. Edwiness Vlog at saka Electra Adventure, ayun. Nangangailangan ng tulong kami, mga lods. Sino yung may mga mabuting puso dyan? Paano kami makatulong sa mga nangangailangan ng mga vlogger kung pati kami hindi pa ma-rescue dito? Hindi pa kami nakauwi. Ito nga si Electra Adventure, 2 araw saging nang kinakain, naubos na. Mabuti na lang at may saging ako. Nakauwi nga ako pero hindi ganon ka sayon kasi gabi akong lumakad, pagbalik ko dito gabi. Hindi naman tayo makalantad sa maraming tao kasi alam niyo naman, pag tayo mga vlogger nakapatay ng kapwa natin tao, alam yan, may bawal talaga dyan. Makita tayo, dadaan yan sa due process. Saka mahirap na at baka mabilanggo tayo. Kaya kahit na inaakala natin na tama ang ginagawa natin, pero mag-ingat talaga tayo. Tama naman talaga ang ginawa natin na sugpuin yung mga bandido, pero sa ngayon talaga kami ang naipit. Kaya sa ganitong oras, magdandahan kami sa paghanap ng daan palabas. Kakayanin namin na mabalikan yung daan kung dinaanan dito. Kasi hindi ko siya nadala kagabi pagtawag ni Sando sa akin kasi nagkahiwalay kami ni Electra. Kaya ngayon, subukan ko siyang dalhin pabalik kung wala ang mga bandido. Ito. Teka lang muna. Dito tayo. Dandahan lang tayo.
Mag-ingat tayo dito kasi baka nandito lang sila sa paligid natin, naka tingin-tingin lang sa atin dito eh.
So yan mga lods, ano. Ingat kami talaga na makahanap ng daan at saka ganitong panahon mga lods, gabi, mahirap to. Kaya ingat-ingat tayo.
Nasaan ang mga bandido? Halika rito! Pag-usapan tayo! Kung anong kamay ni PATIK. Hindi niyo ko respetuhin. Babarilin ko kayo! Halika rito, may pag-usapan tayo. Yes! God! Yan. Yung iba doon. Ito lang sa may kalsada. Kasi baka may kalaban. Ikaw doon. Kung makinig kayo sabihin ko kasi importante importante ito. Ito. Makinig kayo mabuti. Kanina mga alas 3 ng hapon, tumawag yung kontak natin doon sa siyudad. May masamang nangyari. Yun ang gusto mo alam. Gusto niyo malaman? Ito yung nangyari. Dakip si PATIK. Dakip ni Sando. Walang hiya talaga si Sando pag makita ko yan. Babalatan ko yan ng buhay. Kaya ito tayo. Paparami tayo, magpalakas tayo ng team. Kasi PATIK, baka ano yun, baka sumanib yung kay ano kay Sando. Tayo na muna yung team ngayon. Kailangan natin magpalakas. At saka magparami. Yun ang mission natin. Magpalakas, magparami. Kaya na ano, kasi maghahanap tayo ng mga bagong tirahin. Magnindot tayo ng mga bata at saka gawin natin ano, Ang ransom natin. Para may konsumo tayo dito. Kasi mahirap. Pag wala tayong ganyan, doon tayo nabubuhay. Di ba? Kaya, pag may humarang, pag may makita kayo hindi nyo barilin nyo. Pag makita nyo may potensyal na pwede gawin bandido, gawin nyo. Pero hindi, dumaan muna sa aking mga kamay. Lahat ng mga madakip ninyo, padaan muna sa akin. Para malaman natin kung willing ba talagang ano, maging bandido. Kasi, ano, tagilid tayo ngayon. PATIK yung pinakaulo nito. Commander PATIK, madakip. Hirap. Kaya, alam niyo ang gagawin. Pag may humarang, barilin. May potensyal na magiging bandido. Dakipin nyo. Gawin natin, pakikita nyo sa akin. Gawin natin lahat ng paraan para magiging bandido siya. Kaya, dito tayo. Dito. Dito. Hanapin niyo yung babae, si Elektra. Para makita niyo ngayon si Elektra. Ah, ito. Sige muna kayo, huwag muna yung takbo. Ito. Pag makita niyo si Elektra, kailangan mo dakip yun. Mission natin ngayon, dakpin si Elektra. Kasi, gagawin natin yung ano, gawin natin yung bandido. At saka kung hindi siya maging bandido, bibinta natin ang laman nun. Hindi naman, gawin natin ransom. Gawin bihag. Marami gawin doon. Kay Edwines, kung makita nyo, babarilin nyo. Huwag nyo tigilan hanggang mamatay. Kuha nyo! Pinatay na! Please, come on! Go! So, ayun.
Nagpulong ang mga bandido. Di ba? Narinig mo?
Narinig ko yung ano, pagpupulong nila doon. Sabi nila, hanapin daw nila yung babae. Ano kaya kasalanan ko sa kanila na bakit nila ako hinahanap?
Pipilitin. Pipilitin namin mga lods na makadaan, makahanap ng daan. Kasi mahirap dito. Malalim yung sapa. Pipilitin namin mga lods na makadaan dito. Maghanap kami ng daan. Kaya abang-abang mga lods. Kasi yung mga nadakip pala si PATIK. Yun ang mabuti at ano, mabuti at mahina ng kanilang grupo. Nadakip na pala si PATIK. Kaya dito muna tayo mga lods. Hanggang dito na muna tayo.